Oh, may dilata, may sabon.
Nasira ang washing machine namin dahil nung nag-tour ako sa ibang bansa, sa Thailand, pagdating ko nasira na siguro sa paggamit ng aking anak. Ngayon bibili kami ni Mirna. Minat. <laughs> Bibili kami ni Mirna ng washing machine na bago.
Hi! Itatapon na kamo yan.
Kasi nga sabi nung Shibo, yung may dumating dito kanina, nagbayad ako ng 350. Mag-check lang ha.
Tiningnan lang.
Tiningnan lang. Kasi ano daw, kaya pala maingay. Dahil ito maluwag na raw ito. Oh. Ayan oh, maluwag na. Hindi na pwedeng ayusin, kailangan na daw itapon. Sayang na sayang. Gusto ko pa naman itong washing machine na ito. Sayang na sayang. Kasi pwedeng patungan dito oh. Marami kang maipapatong ba. Kaya papalitan natin. See you mamaya.
Wala akong nakita ano, tawag dito.
Walang filter-filter. Gamitin na natin halimbawa. Ayan, papunta na kami doon sa San Xiaowan. Bibili kami ng bagong washing machine.
Hey, washing.
Bumaba na kami ng bus. Dito kami sa San Xiaowan.
Wala pala. Kung mawala ng lamig.
Dito ako laging bumibili ng mga ano, kung hindi sa IKEA, dito.
Appliance niya.
Kasi medyo malapit dito sa amin. Ang San Xiaowan, Sham Shui Po, Lai Chi Kok, Prince Edward, Mongkok, Yau Ma Tei, Jordan, Tsim Sha Tsui, malapit sa amin. Ayan, dito po tayo. Ayan. Ayan. Kompleto dito eh. Ito, sabi, mas maganda kasi hindi masyadong malaki yung space. Pero ayaw ko ng mga inchik-inchik yung mga tinuturo-turo dyan. Pero sabi niya, kamni ko, okay la. Ito naman. Ito maganda. 3,000.
Paano magbukas? Mahirap bukasan. Ito naman ho.
Hindi, maganda rin to.
Pero ano kaya itong maganda ho eh. Parang itong gusto ko eh. Parang itong gusto ko oh.
Tingin. Ito. Oh, maganda rin. Kitang-kita pati ang loob. Ah, mahal pala to. 3,250. Hindi nga, oh, baka mabasag ang bubo.
Ito malaki oh. Hold on off.
用 法都一樣噶，全部用法都一樣噶。
Ha?
開電啟動嗰度，
開始撳呢個得㗎啦，
係啊，on off 跟住 start 咁就得噶
Ito.
嗬。
啦。
佢自己嗬。Anong maliit man?
Toshiba din. Medyo maliit lang siya. Ang laki kasi no. Ganon din yung brand niya, Toshiba. Yan oh, kahit maglaba ka ng blanket.
分別呢隻6.3 kilo，
Ah,
6.3.
呢隻8 kilo，
嗰個咧8 kilo 哦。
O, 8 kilo ang 8 kilo.
唉，呢嗰個先貴啲嗬。
係啊，一樣啊，高身少少啫嘛。
嗰啲係咪邊個大啲？大啲嗰啲位咧？
呢個大個位一樣啊，尺寸一樣，高啲，呢部高啲，嗰啲矮啲，
一樣嗰個位啊？嗰啲啊。不過你一樣嗬，
闊度一樣嘅。
點解咁多嘢嘅？呢個喺呢個
呢到時搣走佢啫嘛，係。
可以搣啊，係咪？Toshiba yun, ano yun, Panasonic?
Parehas din Toshiba. Japan quality. Ito naman Thailand.
Eh, di mas maganda yata ito. Ah, 洗衣機入水後長啲，長啲呢個唔夠長啊嘛。
係長嘅，呢個原裝跟機梗㗎啦，1米一米嘅啫，一米咁多堆㗎咋，嚟到呢度
Oo. 我中意長啲好用啲啊。
一米，你買2米咯。
OK。Oh. Ayan.
Diba?
Oo. Ayan muna.
Pwedeng buksan.
Titingnan muna natin ang mga washing machine bago.
Aircon.
Washing machine.
Oh, may tinda ako nito. Mura lang to.
Ayan, nakabili na kami ng washing machine. I-deliver na sa January 6.
Sa January 6 pa siya maglalaba. <laughs> January 6 pa maglalaba.